Hello guys, gusto ko lang magkwento ngayon kasi kanina napagtripan yata ako ng alaga ko. Ganito kasi guys, kanina uh, galing kami sa Zumba, so doon kami nag-lunch. Ngayon meron kaming mga kanya-kanyang dala-dalang mga gamit para sa pagkain. Yung stainless siya, yung katulad nito. Alam mo guys, ito gamit ito ng alaga ko. Yan. Ah, yung mangkok nandoon tinago niya. Andoon nakita ko sa ilalim ng mesa, lamisita. Kanina kasi, hindi, katapos namin kumain, hinugasan ko yung pinagkainan namin, pati yung ano, yung gamit niya. So, hindi ngayon, nung pinasok na namin sa bag, may kanya-kanya kaming bag, pinasok na namin. Hindi, pauwi na kami. Ito yung sa akin. Yan. Tapos, nung pauwi na kami, pagdating na, ano, uh, sumakay na kami sa kotse ng boss ko. Pagdating namin sa bahay, di, nilagay ko yung bag niya doon sa labas, doon sa lagayan. Eh, nandoon yung mga ano, yung kumpleto yung mga gamit niya. Eh di, maya-maya konti, tinawag ba naman akong bigla. Tapos sabi niya, Lily, nasaan daw yung gamit niya, yung kainan niya at saka yung mangkok. Nagulat ako, ha? Di ba nandyan sa bag mo? Sabi niya. Di, tinignan ko, wala nga. Eh di kinabahan ako guys, baka mamaya naiwan doon. Eh, hanap kami ng hanap. Sabi ko, hindi pwedeng hindi mawala yun kasi hinugasan ko yun at ibinigay ko sa kanya, pinunasan pa niya ng tissue bago niya ipasok sa bag. So, alam ko na ano, naiuwi namin yun. Tapos, ano, wala. Wala. Kasi itong gamit ko, uh, ito, ito yun, akin to. Pinaglagyan ko ng natira kong ulam. Tapos yung kanya nandoon sa sarili niyang bag. Tapos, maya-maya, tumawag, tinawag ako. Siya pagalit, ha? Siya pagalit. Sabi niya, ano, ah, nasaan daw yung gamit niya, yung kainan daw niya at saka ano, yung mangkok. Sabi, kinabahan ako ngayon, guys. Sabi ko, oh, sumakit yung ulo ko sa kakaisip. Hindi pwedeng mawala yun dahil nandyan lang yun. Libot ako ng libot, guys. Ngayon, naisipan ko, sabi ko, wala talaga, di ko makita. Alam mo, naisip ko baka naiwan nga doon, baka naiwanan. Alam mo ba, alam mo ba, ma, guys, mano ako. Sabi ko, sige, puntahan ko na lang doon, tingnan ko. Eh, malayo yun eh. Yung ano, yung pinupuntahan namin na ano, parang barangay nila. Oh. Tapos ano, pinuntahan ko doon, naglalakad lang ako. Ay, ang init-init pa naman, sikat ng araw, init-init. Oh, mataas pa yung blood pressure ko. Eh, adun.
Lakad ako ng lakad doon. Oh, hal- Pagdating ko doon, ano, walang katao-tao na. Sarado na yung building. Eh, umikot ako, wala namang bukas na pinto. Eh, di, hindi ko matingnan sa loob. Baka mamaya may kamera doon, makita ko doon na pasilip-silip, baka mapagkamalan pa akong masamang tao doon. Di bumalik na ako, naglakad. Diyos ko, ang layo-layo guys. Alam mo ba, yung matanda, nandoon pa ako sa malayo, nandiyan siya nakasilip. Siguro inaalala niya ako kung nasaan na ako. Talagang nakasilip siya. Tapos nung makita niya na ako, sabi niya, ano, nakita daw niya yung ano, yung kainan daw niya. Sabi, nagulat ako, ba, saan mo nakita? Sabi niya, basta doon lang, nakita niya, ano, ah, tapos, ah, tiningnan ko sa bag, wala naman. Kinuha niya doon sa ano, sa, doon sa sulok. Ewan ko saan niya tinago. Nilabas niya nung nakauwi na ako. Alam mo, napagtripan talaga ako ng alaga ko. Tapos, ayun, sabi ko, ang hindi ko pa nakita yung ano, yung mangkok, yung ganitong mangkok niya, oh. Ito. Hindi, kasi ito, akin to eh. Ngayon, nakita ko doon, doon. Oh, di ba? Hindi ba naman, ano, hindi ka ma, ano ng pag-iisip dito. Nabuang na ako sa kakahanap. Naglakad pa ako ng malayo. Napagtripan ako ng matanda, guys. Siya pagalit kanina, ah. Ewan ko anong napasok sa isip nito. <laughs> Ayoko namang mag-react na at magpakita ng kung ano-ano sa ano ko, sarili ko. Ayokong magka-anuhan kami, magkasagutan kami kasi nakikita niya na kung paano ko, paano ako naiinis sa kanya noon. Nakikita niya na. Ewan ko bakit ngayon napag, napag-anuhan niya ako, napag-discuss, napagtripan niya ako, guys. Hindi pwedeng pag inuulit niya yan, hindi pwede kasi siyempre may stress ka, hahanapin mo yung bagay na akala mo nawawala, yun pala tinago niya lang. Ganyan yan eh, mahilig magpahanap ng mga bagay na hindi ko naman alam, di ba? Eh, siyempre, pero sabi ko, ay, sa susunod pag inulit niya yan, ay, makatikim din siya sa akin ng salita. Mahirap, mahirap yung maghanap ka ng isang bagay na hindi mo alam kung nawawala o hindi kasi tinatago. Ayoko nang ganun. Naglulukuhan ba naman kami dito? Bye-bye na guys, yun lang.